Ho ang kaso ng mga to? Eh, eh, mga ti- mga teenager pa to eh.
Yes po, initially po yung mga isasampa po nating kaso sa kanila dito, ito po yung arson, ito po yung direct assault, uh, uh, malicious mischief, uh, physical injuries. Mara, lahat po ng mga uh, nilabag po nila, isasampa po natin sa kanila.
Ah, Major, paano kaya ho ma-identify karamihan po lahat, ano? Hindi kaya no face, no case yan.
Mm.
Ano, pakiulit lang po, medyo po uh, rolling lang po kami.
Paano po? Okay po, paano ho ma-identify po lahat yan? Eh, nakatakip po ang mata, ay mga mukha.
Mm.
Hindi po kaya no face, no case.
Marami po tayong mga C C T V na sa lugar at saka po yung mga naaresto po natin. Kaya nga po meron na po tayong bilang dito na one hundred thirteen po na mga individual na naaresto po natin.
Mhm.
Hmm.
Doon po sa one hundred thirty na yan, dito po yan sa Ayala Bridge, fifty-one po ang naaresto natin dyan, thirty-eight po dyan yung adult, dalawa po dyan yung turnover natin sa Reception and Diagnostic Center, na, Reception and Action Center ng M D S W D.
Mhm.
eleven po dyan yung uh, for uh, subject for determination and discernment. At yung dito naman po sa may C R P Mendiola, meron po tayong twenty-one individual ang naaresto.
Mm.
Labing apat po dyan yung adult, pito po dyan yung minor. At sa C M Recto naman po, meron po tayo forty-one po na naaresto, labing tatlo po dyan ay adult, twenty-eight po dyan ay minor. Subject din po ito sa determination of discernment.
Mm, ma- marami-rami pala itong
Mm.
Mm.